Balita mula sa lalawigan ng Abra, nagpalabas ng tatlong araw na temporary restraining order ang Regional Trial Court kahapon para pigilin ang pagpapatupad sa tatlong buwang suspension laban sa barangay chairman at uh, limang kagawad kasama ang uh, S K chairman ng Calaba sa Bangued, Abra. Pinagkalooban ni R T C Branch one Acting Presiding Judge German Ballesteros the third ang hirit na petition para sa T R O ni Calaba Barangay Chairman Renato Brazuela at limang kagawad. Ang usapin ay nauukol sa pinagtibay na barangay ordinance na nagpapataw ng parusang kamatayan para sa third offense sa iligal at hindi tamang pagtatapon ng basura. Inutos din ng hukuman kina Bangued Councilor Serafin Alzate, Salvacion Borja, Mark Anthony Go, Rowena Bringas, Benedict Bersamira at Byron Alzate na itigil ang pagpapatupad sa May six, twenty twenty-four Order of Preventive Suspension na sinang-ayunan ni Bangued Mayor Mila Valera. Inatasan ng mga opisyal ng barangay at mga municipal councilors na dumalo sa summary hearing kaugnay sa writ of uh, preliminary injunction ngayong araw, Mayo labing-sais, at uh, pinaglagak din ng mga opisyal ng barangay ng two hundred thousand pesos na bond. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nabuwag ng P D E A na salakayin ang isang drug den sa Kitang Dos, Barrio Luz, Limay, Bataan kagabi. Ang operasyon ay naging matagumpay sa tulong na rin ng mga nagkakaisang magkakapitbahay na ayaw sa droga at napiperwisyo sa lugar. Ang mga nadakip ay tinago sa alias na sina Danilo trenta y dos, Melvin trenta y nueve, Joko twenty-seven at isang alias Brian trenta y siyete. Napawang residente ito sa nabanggit na barangay. Nakumpiska sa mga naaresto sa naturang drug operation ang pitong pakete ng shabu na tumitimbang ito sa labimpitong gramo na nagkakalaga ang kabuuan nito sa one hundred fifteen thousand six hundred pesos. Samantalang laking tuwa naman ng barangay chairman sa naturang lugar na si Barangay Chairman Oscar Peralta dahil mababawasan na rin umano ang mga sakit ng ulo sa kanilang barangay na sangkot sa droga na matagal na din umano niyang pinagsasabihan, subalit pinagtatawanan lamang umano siya ng mga ito. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!
Arestado sa ikinasang buy-bust operation ng Mangaldan Police Station sa pamumuno ni Chief of Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan ang mga suspek na sila alias Jaime, twenty-eight anyos, may live-in partner, residente ng Pantal West, Dagupan City, at alias Ben, twenty-eight anyos, may live-in partner, aircon cleaner, na residente naman ng Barangay Maliwod sa Dagupan City pa rin.
na tinaguriang big time drug pusher na nag-ooperate sa fourth District ng Pangasinan. Sa ulat ni Lieutenant Colonel Gabatan, isa sa kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Team ang nagkunyaring buyer at binentahan ng mga suspect ng one hundred five point seven grams ng hinihinalang shabu na may halagang seven hundred eighteen thousand seven hundred sixty pesos kapalit ng mark money. Nasamsam din sa mga pinaghihinala ng mark money ginamit sa operasyon. Sa ngayon, ang mga ito'y nasa kustodiya ng Mangaldan Police Station at naharap sa kaukulang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magbibigay ng fifty thousand pesos si Lope de Vega Mayor Bobby Saludario sa makakapagturo sa suspect sa pang-hold up sa disbursing officer ng L G U Lope de Vega nito lang nakaraang linggo. Nananawagan sa publiko ang L G U ng Lope de Vega sa pangunguna ni Mayor Bobby Saludario na makipagtulungan na makilala at turang suspect sa nasabing robbery hold-up. Hinikayat na tumawag lamang sa Lope de Vega M P S at sa Lope de Vega Municipal Information Office. Matatandaan ang nasabing disbursing officer hinold up sa Catarman matapos mag-withdraw ng pera sa bangko para sa sweldo ng nasabing mga G O. Natangay ang mahigit one million na halaga ng pera. Agad na tumakas ang nasabing suspect sakay ng motorsiklo nang uh, naglunsar naman ang hot pursuit operation ng P N P Catarman, ngunit bigong mahuli ang nasabing suspect. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nadiskubre ang mahigit one hundred thirty-two na mga fully grown marijuana matapos nadiskubre ang umunoy plantasyon sa Purok Mangyom, Sitio Video, Barangay Kudkod, lungsod ng San Carlos, Negros Occidental. Ang mga naresto kinilala na si Joel Misino, thirty-eight anyos, at Jolito Ingada, twenty-eight anyos, pauma residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Major Ryan Villasario, Deputy Chief of Police ng San Carlos City P N P, ang nasabing operasyon ang uh, pinangungunuhan ng uh, San Carlos City P N P kasama ng uh, Provincial Mobile Force Company at Maritime Group at iba pang uh, miyembro ng uh, kapulisan. Dagdag pa ni Villasario, nakuha sa lugar ang isang unit ng kalibre forty-five na pistola, isang magasin at mga bala nito. Si Mingino at Ingada detinado sa custodial facility ng San Carlos City P N P. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.